Good morning, mga Repa Pips, at eto na naman po si Pips nagbabalik. How are you, everybody? At ngayon nandito po ako sa may Santo Niño, Meycauayan, Bulacan. At meron ako ipapasilip sa inyo. Tara. Ayun oh. Ayun oh. Yan yung ipapasilip ko sa inyo, mga repa. At ayun na nga no, mga repa, no? Ilang beses na ako nag-bike dito sa Santo Niño at may napapansin akong malaking ginagawa dito. Oh, ayan oh. At napakabilis ng paggawa nila dito. No? Parang 2 weeks ago, pinapatag pa lang tong lugar na to. No? Pero ngayon, ayan, ang laki na ng development. At ang namarites ko rito, eh, gagawin daw tong water park dito sa may Santo Niño, Meycauayan, Bulacan. Kaya dyan sa mga taga Bulacan, napakaswerte nating magkaroon nitong water park, no? Hindi na tayo lalayo. Hindi na tayo lalayo. At eto na nga mga tropa, oh, mga Repa Pips. Raylung Resort Water Fun Park. Yan, no? Napakalaki nito. Napakatagal na rin bakante nitong lupain na to, no? Almost 20 years, so more than 20 na nakatenga lang tong lupain na to, no? Pero ngayon, napakagaling. Meron na tayong water park at for 299 soft opening. Ayan, no? Mga tropa pips, nakalagay 299 per person soft opening, no? So pagka bumalik na to sa normal na panigurado, mahal to. Ayan, oh. Napakabilis lang ng construction na to. So hopefully umabot to ngayong summer, no? Kaya dyan sa mga karatig bayan sa Bulacan, abangan nyo tong Waterloo Water Park dito sa Meycauayan, Bulacan. Excited na ba kayo? Excited na ako. Ciao!